At dahil ang buwan ng Hulyo ay buwan ng kalusugan, kasama natin ngayon ang isa sa pinakasikat na Filipino foodie. Isa sa mga haligi at nauna sa pagtitiktok ng mga pagkain Pilipino. Kasama ang 1 million plus followers, 31 million likes, kilalanin natin si Elaine Bernardo. I'm Historia. Yay! Thank you, thank you for joining us. Panalo.
Hi, Senator.
Nako, nako, nako.
Hello po.
Matagal na kita fina-follow mula sa mga balut at kung ano-ano pa.
Ay, thank you po. Ay, <laughs> thank you po.
Panalo talaga. Paano ka nagsimula? Ang dami-daming food vlogger, pero ikaw lang naman ang naging labis-labis milyonarya sa likes.
Ay, thank you po. Nag-start po kasi ako before sa YouTube. Actually, 2018 po yun.
Oh. Ano, nagluluto ka o tagakain ka ng bongga?
Tapos, beauty. Hindi po. Hindi po, actually, beauty po.
Ah, beauty.
Tsaka fashion. Pero that time po kasi medyo mahina yung views ko. So, nag-isip po ako ng something na medyo pang lahatan.
Oo. Panglahat talaga.
Opo, which is yung food. Tas yun na po, nag-start na sunod-sunod na yung ano.
Ang galing!
<laughs>
Saan ka umangat? Do you remember? So, yung pinakaunang content mo na talagang biglang sumikat ka na sa food?
Yung mga street food po.
Ah, yung street food. Ayun na nga yung mga balot na inihaw.
Opo, opo.
Type na type ko.
<laughs>
At ano yung memories mo sa paggawa ng mga street food? Bakit naumpisa ka dyan?
Ah,
Di ba yung iba social, mga restaurant, mga ganyan-ganyan chef. Bakit ikaw street food?
bukod po kasi sa hilig ko yung street food, eh, ano po, yun din po kasi yung uso nung time na yun.
Oo.
So, nag-try po ako sa Quiapo, Divisoria.
Tama! Nag-level up lahat ng karinderya, lahat ng nagke-catering, nag-level up yata.
Opo. Opo. Opo, napapansin po sila.
Biglang napansin na natin lahat na masarap pala yung street food natin. Anong pinaka-memorable mo sa dinami-daming sinugod mo ng mga lugar?
Opo. Siguro po yung feeling na pagkatapos ko ma-vlog, pinipilahan yung mga street food.
Oh? Saan una nangyari yun?
Opo.
Yung pinaka-memorable mong, uy, patok na.
Sa Quiapo po siguro yung mga palabok.
Ayun. Ay, yung palabok.
Opo.
Alin doon?
Jolly Dada po yung name ng store.
Yeah, tama, tama.
Opo.
Oo, sikat yun.
<laughs>
At ano yung paborito mo? Yung personal na type na type mong kainin actually. Ang payat-payat mo naman. Hindi ka naman yata lumalafang.
<laughs> Hindi na. Ano po, ang pinaka-favorite ko po siguro, fresh lumpia.
Ay, ano yun?
Lahat po ng
Bacolod style or Tagalog style?
Medyo Chinese style po na fresh lumpia.
Oh, parang popia.
Yun po yung favorite ko, opo. Yung may mga seaweed po.
Saan yun? Saan yun yung mga Carbajal? Ganyan ba yun?
Sa Binondo, may mga marami pong masasarap doon.
Sa Binondo, yun nga.
Opo.
Doon, marami doon.
Opo.
Naku, yung nanay ko kumakain niyan talaga. Tapos, yun, wala siyang pakialam, nakasalampak sa <laughs> kanal.
<laughs>
Sige lang, laban-laban na. At sa dami naman ng vlogs mo, naging expert ka na siguro sa street food ng Pilipinas. Ano sa tingin mo ang lamang ng pagkain Pilipino kung ikumpara sa iba?
For me po kasi, ang yaman po kasi natin sa pagkain Pilipino eh.
Iba-iba, no?
Opo, kahit saan ka magpunta, kahit saan man sulok ng Pilipinas, ang dami pong iba't ibang pagkain eh.
<laughs> Sinabi mo pa, oo.
Opo. So, for me, simple yung lasa niya, pero friendly, kahit sino siguro magugustuhan siya agad.
Oo, hindi masyadong maanghang, hindi siya masyadong, pero matamis kung minsan, di ba?
Complicated, opo.
Maalat kung minsan.
Opo. Opo.
Pero bilang, di ba nanay ka rin?
<laughs>
May mga bagets ka?
Yes po, yes po. May dalawa na pong anak. <laughs>
Oo, nagluluto ka ba sa bahay?
Actually, before po, yes.
Talaga hindi siya cook.
<laughs>
Talagang adventure eating ka.
Opo. Actually po, marunong po ako magluto, pero since yung sa linya ko po is food, lagi po ako nagre-review ng mga restaurants.
Tama.
Lagi akong may take out sa bahay. So, nagre-reheat na lang.
Nabubuhay kayo sa take-out.
<laughs> Opo.
Panalo. Eh, paano yung mga bata payag naman ng kung ano-anong food?
Opo. Hindi naman sila mapili. So, opo.
Adventurous din sila, nagmana sa nanay.
Ang dami kasing food eh.
Kaya nga, tama. Magkwento, saan ka naman nabash? Di ba lahat tayo nababash kahit papano?
<laughs>
Kapag online talaga, asahan mabash. Ano nangyari?
Before po kasi, sa isang restaurant po yun eh. 85 peso.
Parang alam ko to. Oh, sige, go!
Opo. Ano po siya, pinuntahan ko po kasi siya para ma-vlog dahil nakita ko siya sa isang mga food vlogger.
Tama. Tama.
So pagdating ko po doon, mahilig po kasi ako mag-surprise visit eh.
Siyempre, alangan naman sasabihan mo.
So, opo, 'di ba? So para at least kung ano yung hinahain nila sa normal na ano, yun yung ihahain nila.
Correct. Oo.
Hindi dahil alam nilang i-vlog mo, 'di ba? So nagpunta po ako doon.
Tama.
Bali, yun nga, pagdating ko doon, iba po yung hinahain doon sa mga napanood ko. So ako naman, may mga followers po kasi ako na nag-e-expect ng honest review ko.
Hala.
So, nag-honest review lang po ako.
Oo, dapat lang.
Siguro,
Ay, grabe ang backlash pag hindi ka nagsabi ng totoo.
so bali po ang nangyari, <laughs> medyo may,
Parang damang-dama mo pa hanggang ngayon.
hindi naman. 1 year ago naman na po. Pero ayun, nabash kasi ako dahil medyo sabi ko po hindi ko siya recommendable.
<laughs> Bakit sinabi mo yung totoo?
Pero alam ko medyo mali ako. May mga bagay kasi na hindi na dapat sinasabi sa social media, di ba? So, eh, yun na ba siya?
Ganon? Ano dapat? Huwag ka na mag-episode doon, period.
<laughs> So, yun po, hindi nila nagustuhan dahil sinabi ko siya na hindi ko siya recommendable. Parang sisirain ko daw yung restaurant.
Oo.
So, dun nagalit yung mga tao sa akin.
Oh. Hala, maraming nagalit.
Pero kasi ano siya, expectation ko kasi yung kung ano yung napanood ko sa vlog, yun po, naging totoo lang naman po ako.
Siyempre. Nako, eh, ano nangyari? Anong ending? Binash ka ng binash, sinagot mo din.
Nung una medyo <laughs> syempre apektado po, medyo pinapatulan ko pa yung iba.
Oo nga eh. Ah, pinapatulan mo?
Pero ano, nagsasagot lang po ako.
Oo, nagsasagot.
<laughs> Tapos,
Eh, sabi, eh di walang katapusang away.
opo, kasi nung time na po yun actually buntis po ako.
Aray.
May mga iba pang mga nagme-message na hindi magaganda.
Uy, sobra!
So medyo ano po, sabi po ng asawa ko, wag nang magbasa.
Ah, naapektuhan na yung asawa mo.
Opo, kasi buntis po ako nung time na yun eh.
Tapos binabash ka, apektado ka na.
So, opo, eh, yung bash po na yun, yung time na yun, sobrang buong social media talaga eh.
So, anong natutunan mo doon? Huwag ka na lang magsalita kapag masama yung review, ganon. I-promote na lang ng i-promote yung masasarap, ganon.
Hindi naman po. <laughs> Hindi naman po. Siguro medyo merong, kung kayang sabihin in a nicer way, hindi yung, oh, para at least, opo, opo rin.
Ganon. Kasi hanap buhay yun ng tao kahit paano eh.
Alam ko fault ko rin po nung time na yun.
Pero sa iyo, kumbaga may Thai, Japanese, Chinese, kadami-daming Asian food. Paano tayo naiiba?
For me kasi, unique din po kasi yung food natin. Like, hindi mo rin siya makikita sa ibang country. Like, may balot, sisig.
<laughs> Pero yung sa atin, syempre, dinagdagan na. May sauce, may timpla, <laughs> may kung ano-ano na.
Oo.
Pilipino talaga, sausawan galore.
Oo. <laughs> Opo.
Ayun. So, paano dapat? Kasi parang minsan nakikita ko rin sa DOT, di ba? Sa ating Department of Tourism, sa ating mga travel agencies, matindi kasi ang pagbenta ng mga travel kapag masarap ang food ng lugar, di ba?
Opo.
Ayun talaga naman. So we should push ang ating pagkain.
Opo. Kasi lalo na po yung mga ibang pagkain natin na hindi masyado napapansin.
Ay, katulad ano?
Kulang. Like yung mga food na, like yung mga, mayaman kasi tayo sa mga merienda snacks eh.
Katulad ng alin? Ay, tama.
Yung mga turon, maruya, yung mga kwek-kwek, ganyan.
Oo. Oo, yung mga, tama, yung mga in-between na mga merienda.
Opo.
Maliban sa merienda, ang pulutan.
Opo, opo, opo.
Sagana sa pulutan ng Pilipino. Kung ano-ano ang pulutan. Eh, hindi naman uso, di ba? Sa Amerika, mga bar chow. Eh, iilan lang yun. Puro, puro potato <laughs> chips na iba't ibang klase tayo. Sangkatutak, di ba?
Oo, marami nga rin po. Parang kagaya po ng Bangkok, no? Parang okay din na magkaroon ng mga, kasi pinupuntahan sila dahil sa food nila eh. So parang eventually sana maging ganun yung Philippines, no?
Tama. Oo nga, tama. Yeah, promote pa rin. Nako, talaga naman.
Opo, promote lang.
Maraming salamat, Lane.
Maraming salamat po, Senator.
Nako. At bantayan natin. Nako, talaga naman. Magbabalik po ang At the Moment with Imee.
Hindi kailangan ng angas. Hindi kailangan ng dahas. Hindi kailangan magsalpukan, lalo na dito sa ating bakuran. Putulin ang alitan. Huwag pumanig sa dayuhan. Piliin ang bayan. Piliin ang kapayapaan.